Grabe, ang dami. Te, magkano ang danggit? Kuya?
Dalagang bukid yan, 50 lang yan. Hindi ko kayang malaki.
Parang ang mura ng tumpukan dito, no?
Ha?
Mura ng tumpukan dito.
Kaya dito ka na mamimili, ha?
Huwag na lumayo.
Mangangaliwa.
<laughs> Magkano isang ano nito, te?
200 po.
200, te, mura-mura. Dito, te, tanong ko lang, magkano kilo?
150 240, 120 kalahati.
Sa loro, magkano? 240 sa loro natin. Sa pagi.
Page, te, sa page. Parehas lang din na.
250. Magkano 240? Te mo ilang piraso ang ano? Isang tumpok, oh. 2, 4, 6, 8. 10 piraso, oh. Saan ka pa? Panalong panalo na.
Alright, isang magandang hapon po sa ating mga minamahal na mga viewers. Ayan po, no. At sa ngayon po, no, mga kapakners, ay samahan niyo po ako, no, dito sa may La Huerta Fish Market, no, upang mag-update muli sa mga presyuhan or kaganapan dito, no. At sa ngayon po ay andito ako sa shortcut sa daan papuntang Bulungan ay nagkakunda traffic-traffic po, no, dahil meron pong isang sasakyan kotse na nagkasalubungan kaya nagka-traffic kami dito. Napakarami mga motorista dito kasama ko. At ngayong hapon po ito mga kapakners, no, at puntahan po natin itong La Huerta Fish Market. Ayan. At itong La Huerta po mga kapakners, sa hindi nyo po alam, ay ito po ay magkalapit lang po ito sa may Bulungan sa Parañaque. So expected po natin na mura ang mga tumpukan po doon. So bago natin malaman yung mga partners ay siyempre samahan nyo ako upang ating i-update at mag-ikot-ikot kung ano nga ba ang mga presyuhan ng mga isda doon. So tara mga partners, samahan nyo ako. At bago po ako magsimula, no, at siyempre magpapasalamat muna ako sa ating mga OFW, no, sa Saudi Immigrant. Ayan, maraming maraming salamat po sa patuloy nyo pong pagtangkilik sa aking pong mga video. At siyempre po, no, pasalamatan ko rin po ang mga viewers ko na mga silent viewers. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pagsuporta po sa aking channel. Ayan po, no, siyempre po, at magpapasalamat din po ako sa mga kapwa ko vloggers. At talaga naman pong patuloy po, no? Patuloy pong pag-update at pag-upload, no, sa mga kasamahan kong vlogger, no. At palagi lang po tayo mag-iingat po, no. So ngayong hapon po nito, sana po ay masamahan niyo po ako dito, no, sa may Parañaque Fish Market or La Huerta Fish Market. Ayan, no. So tara. At ang tagal po itong kotse na ito.
Hindi pa nakakabante rito sa unahan. So tara, samahan niyo po ako ngayong hapong ito. Let's go!
Malas na ito kasi paghapon. Nako, patay. Ano nangyari? Nangyari na. Naipon kami lahat dito. Nang dahil lang sa isang sasakyan. Talaga na. Atras na mga kapatid. Ang dami, oh. Ito kasi, itong daan na ito. Ay ano ito? Shortcutan mo kasi ito, eh, no? Pagka 4 wheels ka rito, kailangan na tinatiming mo muna na walang makapasok mo sa dulo. Kasi ito dito sa pwestuhan ko na ito ay makipot ang daan dito. Kaya hindi pwede ang salubungan dito. Pero pagdating mo sa gitna, kasya na ang dalawang 4 wheels doon. No? Ito lang talaga, ito ano ito. Ito mga ano nito, mga sikip. Grabe. Ayun, ganun tayo. Sa may lower tax na. Ating tingnan po muli, no, mga kapakers. At bago po ang lahat, shout out muna sa mga minamahal kong kapwa vloggers. No? At isa lang masasabi ko po sa inyo, no? At sipagan po natin at magpatuloy lang tayo sa ating ginagawa. Okay, magtulungan lang po tayo. Tayo-tayo lang din ang tutulungan. So ngayon po, no, mga pakners, at katulad niyan, no? Wait lang. Katulad niyan, stop ka muna rito. At sisilipin mo muna din sa dulo din kung may papasok. Kasi pag pinasok mo yan, ay wala. Mapabulbul ulit yan. Yun, no? So, samahan niyo po ako muli, mga kapakners, ha? Update muli tayo dito sa may, ano, La Huerta Fish Market, no? Kung ano nga ba ang kaganapan pagkahapon dito. Tumpukan sa hapon, magkano kaya? Kung marami pa bang tumpukan pagkahapon. Alam mo kasi itong La Huerta Fish Market, halos magkalapit lang po ang bulungan. Ito, bulungan na to eh. Halos magkalapit lang po ang bulungan dito. Kaya asahan po natin, mura, no? Mura din ang tumpukan sa La Huerta Fish Market na yan dahil yan po ang Parañaque Public Market, no? Pagka sirado kasi dito sa umaga, doon sila naglilipatan, no? Sa La Huerta Fish Market. So atin pong puntahan, no?
At ito, sana po kasamahan niyo ako. Update dito sa may La Huerta Market. At shout out po muli, no, sa mga taga La Huerta, sa mga tindera natin dyan. Maraming maraming salamat. Ito yung bulungan, no? At saka na tayo mag-update dito. Madaling araw, eh, may bibili pa rin ako. Mga sobra. Umaga bukan dito hapon. So, ayun na. No? Halos magkalapit lang ho ito. Ha? Bulungan sa La Huerta. Aasahan po natin na mura. Mura yung ano dyan, mga panindang isda. Mga tumpukan. So, tingnan natin. Sana, samahan niyo po ako. At shoutout po sa ating mga OFW. At siyempre sa mga silent viewers na rin natin. Maraming maraming salamat po. Pagdating dito ay kakaliwa tayo rito. Bago tayo umuwi sa amin, dadaanan ko kasi di ko bukas. So daanan ko lang muna to. Baka may mabibili tayo rito na pang-ulam. Ito kaliwa ko dito. Pwede naman kanan tayo dito. Ito kanan tayo dito. Puro iskina. Kasi rin puro dito. Mura ho dito ang isda panghapon. So, try natin ang araw na ito. Araw ng Huwebes. Ayun, ito na ang pamilihan ng bayan ng Bagong Parañaque. Ngayon, nandito na tayo sa ano, La Huerta, no? Pero walang ganong tao ngayon, no? Ito, may isda rito. Ang dami, oh. Tumpukan, oh. Grabe hapon. Tumpukan sa hapon. 90 na lang, 1 foot. Mura pa lang tumpukan dito talaga. Oh, yan ang pusit, oh. 130. 130 to, kuya. Kalate, no?
Lala, sir, galunggong, sir.
Ah, to galunggong babae.
Lalaki po.
Lalaki, 100 tumpok. Mura pala rito pagkahapon, ano. Kita nyo po mga kapakners, oh. Ang mura dito talaga. Halos kasi makalapit lang sa bulungan, ano.
Pwede po, kasi hindi po sa bulungan galing isda namin eh.
Ay, hindi ito bulungan? Ah, yun. Fresh na fresh pa, oh. Tingnan mo ilang piraso ng ano. Isang tumpok, oh. 2, 4, 6, 8. 10 piraso, oh. Saan ka pa? Panalong panalo na. Grabe. Hapon pala ang benta, oh.
Ayan o, galunggong 50, tamban 30, tumpok.
Ah, murang-mura na. Murang-mura na. Oh, 100, oh. Ang dami. Tilapia, oh. Kalahati, oh. 140. Pwede na. Ang daming tao dito paghapon.
Ilang galunggong, kuya? Mga tinda galunggong. Saan lang kalahati dyan?
Magkano? 100?
200 kilo.
Ah, 200 ang kilo. Tira, tira muna. Ikot.
Tulingan, yan.
Tuloy ng 160.
160 na lang dyan.
Grabe, no? Hapon, ang mura to. Dami, oh. May hipon, malalaki, oh.
O din, oh. Tangkad.
100 ang tumpok, oh. Alimasag.
Doon nga tayo, 5'11".
Ang
Wala tayo. Oo, wala. Ano,
Grabe, ang dami. Tayo, magkano ang danggit? Kuya? Ah, 300.
300 po.
300 ang danggit natin.
Para isang kilo. Duha ka sangko.
Grabe mga tumpukan dito mga kapakners. Murang-mura na tumpukan dito, oh. Turay. 50 lang ang tumpok, oh.
Wala, pinabot ko na lang yan.
Tira, tira.
Pampaksiw.
Dalagang bukid.
Oh, dalagang bukid yan. 50 lang yan. Hindi ko kayang malaki. Tatlo yan.
Parang ang mura ng tumpukan dito, no?
Ha?
Mura ng tumpukan dito.
Kaya dito ka na mamimili, ha? Huwag ka na mangangaliwa.
Huwag na lumayo. <laughs>
Pangaliwa yan, oh. Oh, terminal.
Dito na. Terminal ito ba? Ah, may bago na ano.
Ayan, terminal eh. <laughs>
Oo, murang-mura na nga, no?
Oo,
Malaki sandaan, no? 100 natin dami, oh.
oh, sandaan yan.
2, 4, 6, 8. 7 piraso.
Galunggong lalaki.
Grabe.
Uso rito tong
Anong street to, te?
anong street? San Dionisio, Tunasan.
Di, ito. Ah, Burgos. Oh, Burgos. Oh, Burgos.
Oh, P. Burgos.
Burgos po ito, mga kapakners.
Marami doon, may banda rito.
May dulo rin, oh. Thank you, ate, ha. Ang dami mga tuling. Pusit, oh, grabe. Pusit natin, oh.
Bili na kayo.
Te, talong ko lang, te. Magkano isang ano nito, te?
200 po.
200, te. Mura-mura na, oh. 200 po yung isang, ano, isang plato. Panalong-panalo na ho, mga partners. Ang mabibilang tumpukan sa araw. Sa mga, ay,
Salay-salay. Salay-salay yan.
salay-salay.
Tanggalan ko ng bituka. Sariwa po yan, matutukan.
Mura ang tumpukan dito. Sa dulo yata meron pa eh. Ito, pusit naman to, oh.
Set, pang adobo, kini.
Ano to, te?
Tambulog!
Ha? Tambulog.
Yes, parang tahong. Tahong na malaki. Pang adobo, pang gata, masarap yan.
Tambulog. Dito, te, tanong ko lang, magkano kilo?
150 kalahati.
150. Tambulog. Para siyang tahong.
Tahong niya, parang tahong niya, adobo. Masarap yung puti yung masarap dali.
Laki, no? Oh, mataba yung ano niya, oh. Ito, mura na to, oh. Saan ba to, ah? Kaya kung meron pa ba doon sa dulo? Wala na yata, eh.
Pangit kasi ang balot na yun.
Bangus, oh. Kaya sa hapon, dito lang pala yung tumpukan, no? Pero marami namimili, oh. Araw ng ano? Araw ng, ito, 200 tumpok, oh.
Boss, alimango, boss. Matatap.
So,
Sigurado ka dyan kasi inuulam namin yan. Inuulam nga namin yan kanina eh.
taba nga na limang.
Oh, 100 na lang.
Anong isda to? Ah, cream dory. Cream dory. Merong ano, merong 300 ang kilo sa danggit.
100.
Ito loro, may loro.
Yan lang.
Ay. Ito 300 ang kilo nito eh. Sa loro magkano?
240. 120 kalahati.
240 sa loro natin. Sa pagi
Parehas lang din nga.
250. Magkano 240?
240.
240. Sige lang. Ah, grabe. Ang dami pa lang ano dito. Oh. Hapon.
Kuya, ganun ko ang pambano ate, kuya.
Hapon ang pamimili ng ating mga kababayan. Ito, tingnan natin ito. 120 oh. Yellowfin, 100 kalahati. Gulay. Ito, may mga bilihan tuyo. Pinagkaguluhan ng tumpukan, no? 100 lang kasi. Murang-mura na. Punta tayo sa dulo. Nandito. No? Dito naman yung bilihan ng gulay sa dulo na ito. Titingnan po natin mga partners. Tingnan kung may pinagkaguluhan doon, no? Hapon, no? Sa hapon pala, ayun, alam na natin, kaunti lang ang display. Mas marami sa umaga. Ito, may mga isda rin dito. Ito, meron din. Ito, 65. Oo. Ito, may gulay rito. Dito, makabili ka ng gulay. Sa umaga, medyo mas marami sa umaga, no? Yan, alam na natin. So, balik na tayo. Oy. Mas marami ang lata sa umaga kaya kumpara sa hapon. Kasi yung sa hapon, may mga tumpukan naman din. At namimili na rin ng ating mga kababayan. Pagka sa hapon, marami ka rin mabibili ng tumpukan dito. Dito lang po yan sa labas ng pwesto po, no? Labas ng pwesto sa pamilya ng bayan ng Parañaque.
Gulay, daming gulay rito. Ano to, doon. Maraming tao sa dulo. Ay, dulo. P. Burgos.